Ito po ang tamang tambayan ng lahat ng mga O F W sa anumang sulok ng mundo. Dito lamang po sa Terminal three, dito sa N A I A. Dito lang po tayo tatambay. Ito po, unlimited po ang drinks, unlimited po ang tinapay. May mga lomi, pansit. Dito, okay pong tambayan dito. Pag ano, oh, ayan, nakita nyo lahat ang mga iyan, mga free po, mga open po lahat ito sa mga O F W. Dito lang po sa O F W Lounge. Unlimited po ang drinks, coffee. Ayan, pwede pong matulog pero nakaupo lamang po tayo. O, eto, lomi, ang sarap po niyan, mga, ayan, mga chips, nuts, ganon. O, kaya ano pong hinahantay nyo? Hanapin nyo lang, malapit lang po dito. O, ayan, unlimited po ang drinks, ang coffee, o, diba? Para hindi, ayan, kung lobat po ang mga cellphone nyo, meron po ditong pag-charge sa loob. O siya, boarding na po tayo. Bye!